Yung, yung ating, etong gobyerno natin, dalawa kasi ang, di ba image consultant ako, I study that eh.
Yes.
So, yung kay Dan Fernandez, the way they speak and they, the way they explain themselves, it's so, ano, defensive. 'Di ba?
Mm.
Parang, tsaka mindsetting kasi sila, always. Parang, hindi parang, parang ako ng parang, talagang ganito. <laughs> Kasi, ang ginagawa nilang style, oo, is, ano, minamindset nila yung mga mamamayang Pilipino na, ay, hindi totoo yan.
<laughs> Sige. Tumbukin na natin. <laughs>
Ako naniniwala ako kay, ano, kay, the, the, yung police, si, kay Colonel.
Na Colonel Grijaldo. Mm.
Kasi, first and foremost, hindi niya i-risk yung kanyang buhay at ng kanyang pamilya para, you know, para gawin yan.
Correct. Para magsinungaling lang.
Exactly. And, you know, I'm, I, to be honest, I'm really grateful for him.
Mm.
Kasi marami rin naman akong um, kakilala dyan sa kapulisan na matitino. And sana yung mga, yung iba pa sumunod.
Mm-hmm.
Kasi napakaganda ng kanyang ginawa. Itina, ano yun, itinaas niya ulit yung level ng pagka, you know, ng kanilang uniforme.
Yung, yes, yung credibilidad ba?
Yun. So, kina Dan Fernandez, <laughs> hindi naman, dati pa ako hindi naniniwala sa kanila. So, <laughs> you know, hindi na natin yan natatanungin kasi halatang halata naman, di ba? Ano yon? Parang una, hindi sila marunong sa batas. Nabababoy ang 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 Congress. You know, they're doing things ano na um, na against it, 'di ba?
Mm.
Sabi nga ng, you know, may mga lawyers diyan na dat, totoong kongresista na alam yung batas, hindi na ginagawa yung tama.
Mm.
'Di ba?
Correct.
Nagmamagaling sila. Meron uh, the way they look at Senate and Congress, to, pag nag um, nag-iimbestiga sila, napakadisente kahit mm. ng senad, senador.
Senate.
They ask properly. Sa Congress, kung makasigaw sila, parang pinakain nila or sila nagpapakain dun sa mga tao.
Correct.
Sabi ko nga, kung ako yan, ang sasagutin ko dun, sabi ko, tigilan niyo ako, huwag niyo ako sisigawan. <laughs> Ganun talaga.
Yan ako, yari kayo.
<laughs> Hoy, mayari kayo, wag niyong i-
Di ba? Di ba, hindi ano kayo, harassment yan.
Papakananan kayo.
Di ba?
Ah.
Kasi you don't do that. Eh, tinawag pa, tinawag pa naman kayong kagalang-galang.
Mm-hmm.
Di ba?
Honorable, di ba?
Honorable. The honor is not yours.
Tsaka sa Senate,
<laughs>
Mm.
sa Senate medyo may isa doon na po, nagpapapangit ng imahe ng
Sino?
mm.
Senate hearing.
Mm.
Eh wala nang iba kundi si Risa Hontiveros.
Pangalanan mo nga, sino yun?
Mm,
<laughs>
O, di ba?
nako.
Wala.
Oo.
Sa Congress naman, nag, ah, maraming nagsasabi na nagmumukha ng katawa-tawa at parang inilipat na daw ang korte sa Congress.
Sa Congress.
Mm.
That's true. Kasi may nag-guest tayo si Congressman, dating Congressman Bagatsing ng Maynila.
Mm.
Ang sabi niya, ibang-iba na daw ang Kongreso ngayon kumpara mm. nung dating sila ng mga panahong nineties. Kasi dati may kanya-kanyang paninindigan eh. Ngayon parang nagkakampi-kampihan.
Mm.
So I think it's time, it's high time na mamili tayo ng talagang mapapakinabangan natin. Yung hindi yung tayo ang pakikinabangan, no ma'am?
Yes.
Kasi ang hirap na ng uh, bansa natin.
Oo.
At ako, hindi pa rin ako nawawala ng, ng pag-asa na yung Pilipinas ay gaganda pa in the next coming years. Katulad ng Singapore, katulad ng Malaysia.
Yes.
Kasi napag-iwanan na tayo. Ang gagawin lang naman natin, pipili ho tayo ng uh, mga kandidato or mga politiko na yung pakikinabangan ng bayan, hindi yung sila ang makikinabang sa bayan. Katulad na lang halimbawa, Yung mga sinasabi natin, yung may mga nagawa na.
Mm.
Yung uh, katulad ni P R R D, katulad ng mga Duterte, si Senator Bong Go, may mga nagawa na. At of course, yung tumatakbo ngayon na si Pastor Apollo C. Quiboloy, na binabalak niya na gawing first world country ang Pilipinas. Sa tingin nyo, ma'am, posible bang maging first world country ang Pilipinas?
Mm. Oo naman.
Mm.
Eh, alam mo, ako naniniwala ako basta ang ating liderato, yung mamumuno sa atin talaga, may puso para sa mamamayang Pilipi- Pilipino.
Mm.
At saka ang intention nila is uh, maganda. And ako, I like, ano, ako gusto ko talaga si Pastor Quiboloy din.
Mm.
Kasi alam mo, yung, yung buhay niya is dinedicate niya sa Panginoon.
Mm.
Marami mang naninira dyan, pero mas gusto ko na siya compare sa iba dyan.
Mm.
<laughs> Di ba? Yung iba nga dyan, naka, nakaupo, walang ginawa.
Mm.
Siya, ako naniniwala ako, makakatulong siya ng malaki sa ating bansa. Nakita niyo naman ang K O J C. Uh, ako, naiiyak ako nung nangyari yon, yung nangyari yung siege and everything. Nakita ko yung solidari- solidarity nung, nung mga members.
Oh, solid.
At saka yung love and yung, yung uh, what do you call this? Yung, yung patient nila, yung prinsipyo nila, hindi sila nanakit. Tapos hanggang yung lugar kung saan sila nananatili, napakaganda. So, kahit eh, binab, ano yun, kahit binababoy nila si Pastor Quiboloy, alam ko mas maraming naniniwala sa kanya. And you know, if you really have faith in God, kahit na anong gawin sa'yo ng mga tao dyan, hindi sila mananalo.
Mm.
Lalo pa't maraming nagdadasal para sa'yo.
But,
Pastor Quiboloy, I wanted, na-meet na po kita ilang <laughs> beses, pero I wanted to visit you nga eh. Hindi ko lang alam, di ba? Kasi I really wanted to see you and I believe in you.
mm.
And alam ko yan, yung Panginoon, hindi kayo papabayaan. Mananalo po kayo, sure yan.
Yun.
Yun.
<laughs>
Mabuhat, tama.
Sama-sama tayong magbumisita kay
Yun.
Yes,
Pastor Quiboloy.
Ayun.
Uh,
Kasi,
yes, di ba?
soon.
ma'am, no, uh, ilang beses na kayo nakakapunta kay Pastor Apollo Quiboloy
Hopefully.
Yes, opo.
kasama ng mga politician.
Oo, yes.
Yun.
<laughs>
Coach Oli, baka may follow-up ka doon.
Ah, si Miss Cathy, ang daming pasabog niyan eh.
Ang dami.
No?
Mm.
O dami talaga, matindi.
Marami pa ata tinatago to eh, na hindi pa nilalabas eh, no?
Kaya, kasi ang pasabog niya ay tungkol sa droga,
Mm.
Mm.
at saka may pasabog pa siya tungkol doon sa mga relo-relo. So meron akong katanungan kay Miss Cathy.
Nako! Oo.
Ano ba yung suot mong relo at ikaw ba
<laughs>
Mm.
Oo.
ay in one time or na-experience mo rin na gumamit?
Hindi.
Mm.
Hindi ko na-experience gumamit kasi nasubukan ko siya. Yung pinatry lang sa gums ko. I don't like the feeling yung nagnanam ka.
Mm. Mm.
Para kayong, alam mo yung pag nag-dentist ka, in, in
Oo.
Anesthesia?
anesthesia. So yun yung feeling eh.
Oo, ganon?
Dun, kasi sabi nila, pag first timer ka, uh, dun muna nila ilalagay.
Oo. Mm.
So they did. Tapos sabi ko, ayoko.
Hindi ka nagniwi nun, hindi.
Hindi na,
<laughs> Hindi.
Hindi, hindi.
<laughs> hindi ka lang ngiwi-ngiwi.
Natatanong ko lang.
Hindi, pero ano, I think no, it makes sense. Baka kaya sila ngumingiwi kasi namamanhid ka.
Yun.
So parang nasanay sila, nawawala.
Nagkakaroon ng sariling buhay yung muscle.
Reflex, exactly.
Oo.
Di ba parang reflex nila?
Yan.
Ang pangit, alam mo, hindi ko may... Ako, I'm sorry. Guys, Ang tatanga ng nagda-drugs. Nakakapangit.
Mm.
Oh.
Diba?
Mm.
Bakit nyo ginagawa? Nakakabobo, nakakapangit, ang baho nyo. Ano, ano pa ba gusto nyo?
Baka gusto nila.
Talaga, mabaho.
O baka may singaw.
Baka gas ganun ang gusto talaga nila. Kaya gumagamit sila. Mabaho sila. Bakit? Dry. Tama ba? Dry yung skin?
Dry. Dry. You can see dry, grayish.
Nagda-dry yung skin? Mm.
Um, yung gums, yung teeth nila, iba-iba, sira.
Mm.
Yung sira-sira, you know.
Mm. Kasi chemicals yun, no?
Buti nga, nauso ang veneers eh. Yeah.
Chemi- Chemicals yun, eh, no?
Yeah, yeah.
Jay, may follow up?
Ah, kaya pala.
Pero teka muna, hindi sinagot ni ma'am yung ano eh.
Ay, oh,
Sa
Oh, ah,
sige,
Kasi may
relo?
tanungin
relo, sa relo.
pasabog din siya sa mga relos eh.
mo ulit.
Ah,
Yan, oo.
Parang ano.
oo, ang relo ko ano? Rolex, Panda.
Ay, ay, oo.
Yan.
Yan.
At least, di ba?
Ah. Hindi naman politician si ma'am.
Ano, transparent, di ba?
Oo, oo.
Oo.
Oo, kasi, hindi kasi may
Yeah.
Hindi yan nag...
Reflect.
pasabog siya in connection.
Oo.
May marami siyang pasabog na, uh, ewan ko kung tama sa kanya kung
Yeah.
Mm.
nakakita yon or baka mamaya, uh, hindi naman pala account niya yon, di ba?
Hmm.
Yung mga,
Oh, mm.
Mm.
meron yung, iba yung suot dati, iba yung suot ngayon, di ba?
Ah. Oh, yes. I did that. I did that.
Oh, kaya kailangan chine-check din natin.
Yeah. Well, ako, ako naman, sabi ko nga, kung dati galing sila sa mayamang family, okay yun. You can do whatever you want.
Walang problema. Mm.
Pero, you know, trace the history.
Mm-hmm.
Yan, dapat mag-back, uh, backtrack tayo.
Diba? O, backtrack. Backtrack tayo. Ano ka before, then nung umupo ka, bigla namang ang bilis naman ng iyong ano, <laughs> flip ng iyong lifestyle, diba?
Mm-hmm. Kaya kaya sabi nga eh, naka, naka, naka-Seiko watch pa lang pagpasok ng politika.
Yes. Yes. Mm, mm.
Then after two years, aba, naka, ano na, naka Rolex na.
Yes, naka-ano na, naka-Rolex na, 'di ba?
Yan. Pero siguro, mm.
At saka nasashock ako kasi I love watches.
Yes. Ah, nagko-collect kayo nun, ma'am?
And uh, yes, at saka nagbebenta ako ng mga vintage watches before pa.
Mm. Mm, okay. Oo.
So alam ko yon, nasashock ako, oh my gosh, ang mahal niya na, fourteen M, seven million, <laughs> yung gano'n.
Yes. Oo.
Kaya nung nagpa-lifestyle check, ako, isa ako dun eh. <laughs> Alam ko yan. <laughs> Ganyan.
Oo.
Talaga nag-ano, nag, nag <laughs>
Hindi kayo lu- hindi kayo lulusot kayo, ha?
Hindi kayo lulusot.
Pero
<laughs>
Oo.
alam mo, ha, ang ganda nung mga post mong yun kasi nagsitanggalan ng mga relo.
Ayan. Correct.
No, wala na.
Di ba? Oo. <laughs>
Pero alam mo, you cannot. You cannot. Kasi, in, di ba, social media, even in Facebook, kahit i-delete mo yan, nandyan pa din.
Yes. Mm, may mga ano, pag na-share na yan, wala ka na magagawa.
Yeah. Yes, wala ka na magagawa doon.
Wala ka na magagawa. But anyway,
Ang deli- ang delikado dyan kasi yung mga nagigess namin dito, hinihingi ko yung relo.
ini, ini, ay,
<laughs>
<laughs> Hindi, hindi kasha eh.
yari ka, ma'am. Hindi
Hindi kasha.
Joke, joke lang, joke lang.
ka siya.
Maliit.
Oh. But anyway, si Ma'am Cathy naman, sa super, sobrang sipag, din nakita niya kanina, dami ng designation.
<laughs> Ayan.
Afford niya na makabili ng mga relong ganyan.
Oo.
Oh, regalo naman to.
Oo.
Aminin ko naman.
Ah, regalo. Ayun.
Oh, di ba?
Okay. Anyway,
Aminin ko.
Hindi, tinanong kasi.
Jay,
Oo.
Oh, di ba?
oh, baka may follow-up question ka regarding doon sa pinag-uusapan natin.
At ibig, yeah, yeah, ibig, uh,
Oh.
Ani, anyway.
speaking of relo,
Ah.
Yun, oh.
eh nung nakaraan, di ba may nag-viral
<laughs> Oh.
<laughs>
Mm.
na parang nang, uh, parang naging mayabang, naging uh, bastos na parang, bakit ko ibibigay relo ko sa'yo?
Mm. Mm.
Anong masasabi mo doon, Ma'am Cathy Binag?
Well, sabi ko nga sa inyo, kapag ang tao, hindi talaga siya people person, o he may be or she may be born with a political family, but it's not in his blood or her blood to be, uh, you know, to serve the people. Hindi niya maiintindihan yung Yung ano ba? Yung pagiging warm, you know?
Mm.
And like what I said nga, na-meet ko kasi siya din dati, hindi talaga siya ganun, umiiwas siya sa tao.
Mm.
Hmm.
So, hindi siya ganon, 'di ba? Ayun nga. So, dapat ang ginawa mo doon, ah, sige, bibigyan kita ng relo. Hindi lang to.
Mm.
Mm, yun pwede.
You know, papa- papadala kita ng relo.
Maganda. Medyo ano, medyo katanggap-tanggap pa, di ba?
Oo. Yes. Kasi yun, again and again, tayo, alam niyo yan for a fact, na itong mga to, mga bata yan, na nung nag-aral sila bil- para maging police or military, umpisa pa lang, bata pa lang, yan sa age na yan, naka, naka ano na yung buhay nila.
Hmm.
Nakasala, nakasalang na yung kanilang buhay, inalay na nila sa bansa.
Hmm.
Yes.
So, gaano lang yung relo para ibigay mo. Even though, oh, sige, mahal nga yun. Sige na, hindi na, mahal talaga yung relo niya that time.
Mm. Nasa four million ata yun eh.
<laughs> Mahal talaga yun.
For ano siya, bali four point five.
Nakita ko.
Di umano, di umano.
Yeah, mahal talaga yun.
Ang galing talaga ni
Oo.
<laughs> So,
Ma'am Cathy.
Okay, so napag, uh, napag, sorry, napag-usapan natin yung drugs, tapos ngayon nagano tayo.
oo. Mm.
Kasi itong mga relo-relo na to, pumapasok ito sa corruption.
Mm. Yes, of course.
Now, the question is, do you believe na mas rampant ang corruption nowadays compared to before?
Sobra, kasi lantaran.
O paano mo nasabi lang taran?
Eh, nakita mo naman sa, sa Congress, di ba, parang may fashion show.
<laughs> Ayun.
Di ba, parang status quo, fashion show. You know, you don't, dapat nga ang sinusuportahan nila yung sariling atin eh.
Ayun.
Local designers, di ba?
Pero makikita natin mga, yung mga hindi, hindi ko nga mabanggit yung pangalan kasi wala naman kami noon.
Mm. Yeah. Mm-mm.
Yung mga Cartier, uh, Tod's, ano ba?
Yeah.
Ano ba ba?
Oo, Cartier, Christian Louboutin, di ba?
Chanel, Cartier. Yun.
Yves Saint Laurent, mga ganyan, di ba?
Okay.
Knowing na yung tao na nagsusuot doon, dati nagtatricycle lang yun eh. Mga ganun eh. Pero after a few years, ayun, iba na.
Mm. Iba na.
Teacher by teacher.
Customized bag.
Parang teacher ata yun.
Mm.
Tapos yung sapatos, Gucci. Oh, eh, magkano yung Gucci na sapatos?
Mm-hmm.
Nasa sixty thousand, one to one hundred thousand.
Laway niyo. Mm.
Diba? Kung ikaw ay normal na tao lang, ordinaryo tao, hindi ka makakabili ng ganon.
Eh, yeah.
Kasi yung one hundred or to sixty thousand mo, dad dadali mo na lang. Ako, ako, ako halimbawa, politi- politiko ako, yung sixty thousand ko na yun, marami na mapapakain yun.
Mm. True. At saka, magkano ba sweldo nyo?
Diba?
Per month.
Oo, magkano ba sweldo?
Magkano sweldo nyo per month? So, doon na lang. So, simula nung umupo siya, tingnan nyo magkano yung gamit niya. <laughs> Paano niya binili, <laughs> di ba?
Yeah.
At meron pang isang ano, ah, ito naman ay hindi naman uh, na ah, hindi naman pinatotohanan talaga. So ito ay bi, ah, ginawang biro ni ah, Pulong Duterte na kada hearing daw ng mga yan
Hmm.
Hmm.
ay bayad sila.
Nako.
May nagsabi rin sa akin yan.
Naku po.
Totoo naman yan.
Sino kaya inagsabi kay ma'am?
Ah, kasama, mga kasamahan din nila.
<laughs> Ayan.
Mm.
Ay grabe.
Kasi hindi naman yan lahat pumapabor eh. Hindi lang sila nagsasalita.
Oo. Maraming hindi. Maraming hindi pabor.
Uh, hindi lang sila nagsasalita kasi natatakot sila or sa pakikisama siguro.
Yeah. Yes. Yeah.
Pero kung ikaw, ma'am, no, ikaw pol- politicians, the reason why you're there to serve the people is to serve the people, not to serve Yung kasama mo, mga congressman.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Sabi ko nga, hindi ka talaga pwedeng tumakbong politician kapag, um, yung, you know, kapag umupo ka dyan, tas may ginawang mali yung malapit mong kaibigan or kapamilya mo, tapos poprotektahan mo.
Mm-hmm.
Kasi may maling ginawa.
Mm-hmm.
Dapat, pag upo mo pa lang, ikaw, you dedicated your life and your loyalty sa mamamayang Pilipino.
Yes.
So pag gumawa sila ng hindi maganda, dapat uh, ila, sila pa mismo mag-deliver. O eto po, humingi po ng tawag, tawad ang aking anak, or humingi po ng tawag, tawad ang aking asawa, pinsan, whatever, ang at aking kaibigan. You know, ganun. Yun ang, yun ang integrity tsaka prinsipyo. Yun, yun sa akin.
Yes.
So huwag kayo umupo dyan kapag meron din akong friend, tatakbo siya. Ay, Cathy, ayoko muna mag-ano kasi ah, tatakbo ako, baka hindi kami bigyan ng budget. Guys, ilabas nyo sa social media, i-booking nyo.
Yes.
Kasi at least hindi kanila yung pera eh.
Mm.
Diba? Hindi pwede yun, mali yung ginagawa nyo. But huwag kayo matakot, sila matakot sa inyo.
Tsaka ito, ma'am, no? Uh, hindi na nila kasalanan kung hindi sila bibigyan ng pondo.
Yes.
Sabihin mo lang, oh, social media, oh, wala tayong magagawang ganito, ganito kasi hindi tayo binigyan ng pondo ng Speaker of the House kasi doon naman ang talaga nanggagaling.
Mm-mm. True. Yes. Yeah.
So, hindi, hindi sa'yo para magalit yung taong bayan na hinahawakan mo.
Mm-mm, mm-mm.
Eh, kung ikaw may paninindigan, ganun gagawin mo. Pero siyempre, kung talagang gusto mo ring sumubi, kahit papaano, eh,
Yeah. Tsaka, syempre, gustong kumita. <laughs> Di ba?
yun.
Yun naman, let's be yung katotohanan, di ba?
Jay.
Hindi, yung iba kasi, ma'am, kaya hindi din siguro makapagsalita kasi may mga iniingatan silang kaso na mabubunyag.
Mm, yun.
Katulad lang yan, yung ibang mga congressman dyan, posibleng walang mga kaso yan.
True. Mm.
Yung iba nga dyan, eh, may bali-balita, may child abuser, may sangkot sa scam,
Mm. Mm. Convicted.
Mm.
may convicted.
Mm. Mm.
So, ah, baka ah, inaano nila na hindi ko hindi ko pwedeng kalabanin to kasi baka eh kung eh kung si Pastor kay Pastor Apollo si Quiboloy nga, por apat na taon nang dismiss yung kaso.
Mm.
Apat na taon nang ah, wala na yung kaso pero binuhay pa. Eh sila sa kanila pa kaya pag kinalaban nila.
Well, alam mo, solidarity yan. 'Di ba? Kasi kung ginanyan sila, magsalita sila kasi nandito naman kayo, nandito tayo.
Yes.
Hmm.
And mama, mamamayang Pilipino. Kasi isa lang sa kanila magsalita, dalawa sa kanila magsalita, magsabi talaga.
Maglalabasan na naman.
Lalabasan yan, sunod-sunod yan eh. Which is what happened to Colonel.
Ah, tsaka ano eh, katulad nung hearing, di ba?
Hmm.
Yung mga silent majority, nawala yun, hindi natin naririnig. Pero nung nagsalita si P R R D, naglabasan sila, gumulo na naman yung social media, di ba?
Mm. Ang dami. <laughs> Correct. Correct.
<laughs> Coach Oli.
Babalik tayo ng kay babalik tayo kay Pastor Quiboloy, no?
No.
Mm.
Ah, sa tingin niyo, eh may karapatan tumakbo si Pastor Quiboloy bilang senador at makakatulong ba siya sa pagsolusyon ng korupsyon dito sa Pilipinas?
Oo naman. Kasi disciplinarian siya. And again, You know, ang kanyang base ng kanyang, um, ng kanyang, um, yung root ng kanyang pagkatao is connected sa Panginoon.
Hmm.
Then nakita niyo naman kung paano niya pinakil- pinalaki ang K O J C.
Yes.
So ako nga eh, yung mga nagsasalita dyan, na nagsasalita ng pangit about, about him, ano mo ba napatunayan niyo na para pintasan niyo yung mga nagawa ng ating Pastor Quiboloy?
Mm.
Di ba?
Tama.
Parang yun si, sino yan? Si Risa Hontiveros, di ko nga siya matawag na senator eh. Kasi may kaibigan ako na humingi ng tulong sa kanya, sumulat sa kanya. Yun, si ano, si Distressed Mother, sinulatan sila nun, hindi nila pinakinggan. Eh di, di ba dapat for the women sila?
Hmm.
So how can I, uh, how can, you're not even, uh, hindi ka dapat dyan. Sa totoo lang.
Samantala si Pastor Quiboloy, ang daming natutulungang mga bata.
Yes. Ang daming natutulungan. Tapos sinatry na.
Hindi lang mga bata, kahit hindi ka kasama sa miyembro ng kanilang simbahan.
Mm. Mm. Totoo, totoo.
Alam nyo, pag nagsama-sama yung mga candidates natin sa P D P Laban, sila Senator Bato, Senator Bongo, tsaka,
Mm-hmm. Mm.
Philip, Salvador.
ayan, basta yung nasa P D P Laban na galit sa korupsyon at galit sa droga, may posibilidad, yung tinanong ko sa inyo kanina, kung pan, pwede ba maging first, uh, first world country ang Pilipinas.
Mm. Mm. Yes.
So pwede, no?
Pwede.
Kasi ang kailangan lang naman natin yung may uh, political will, katulad ni P R R D.
Will, exactly. Mm-hmm.
Eh, yung mga sumusunod, sumusunod kay P R R D, katulad ng sa P D P Laban, sino ba ba ay iiduluhin yan kundi si P R R D, kaya nga sila nandun.
Mm. Yes. Mm.
So kung yun ang mga iboboto natin, may pagka, may pag-asa siguro tayo.
Yes, alam mo, ang Pilipinas naman, may sistema naman.
Mm.
Ah, ginugulo lang yan ng korupsyon.
Yeah.
Maganda naman ang ano natin, ng, yung sistema natin. Di ba nga, kaya nga tayo, di ba, na-colonize tayo ng different country, dapat ang ganda-ganda natin.
Mm.
Kaso nauunahan lang, pag na, nailantad na, tapos yung leader na nandyan, mukhang pera.
Yes. Mm. Doon, nag, doon nagsisimula.
Di ba? Eh, kaya nga yung corruption ngayon, billion-billion. Kasi nga naman, yung mga nakaupo, bilyonaryo, di ba?
Bilyonaryo,
Sarap.
Tsaka
<laughs>
siyempre.
hindi lang man, hindi lang billion ah.
Trillion.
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 Oo nga, trillion na pala.
Oo.
Sorry.
Nag-upgrade na po sila.
Oo nga. Oh my gosh.
Grabe, no?
Ito, Miss Cathy, uh, ito alam ko inaabangan to ng marami.
At ano po?
At ang sarap ng kwentuhan.
Oo. Bitawan mo na. Bitawan mo na yan. <laughs>
Ang sarap, ang sarap ng kwentuhan namin kanina sa conference room, eh, no?
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
Oo.
Pero meron ba tayong aabangan pang pasabog galing kay Miss Cathy or kung kanino man? Meron pa bang video?
May video ba?
Ah, hintayin niyo lang si V P Sara.
Yun!
Ayun!
Oh.
<laughs> May tinanong ka kanina eh.
Oh.
Ah.
Tungkol sa love life eh.
Mm.
Oy!
Mm.
Oo.
<laughs>
Tinanong, tatanong mo sa kanya ngayon. Kung single, kung sing, ako na, oh, kung
Naiya ako, may camera.
Ah.
single si ma'am, oh, si Ma'am Cathy Binag. Si single ba si Ma'am Cathy Binag?
Oh.
Mm-hmm.
Single ako.
Nako, ayun o,
Single ako.
Nako.
yung mga nanonood natin dyan, oh, kung gusto nyo uh, ng single, oh, i-share nyo na itong live natin para marami makapanood. <laughs>
<laughs> Binenta.
Hindi, hindi, hindi. Joke lang yun.
Hindi, joke lang.
Ah, joke lang yun.
Alam mo, ang saya dito ah.
Mm-hmm.
Fun. Kasi dati sabi ko, parang ayoko mag-guest sa kanila. <laughs> Parang,
Gusto mo maging maghanap ba ng teras, ma'am?
why not?
Eh, kausapin si Kausapin.
Game.
Di, alam mo kasi ma'am, hindi kami plastic eh.
<laughs> Oo.
Oh, hindi, I like that.
Al- alam mo, di ba?
Oo.
I mean, Hindi ko man nilalahat.
Oo.
Meron kasi mga mainstream
Mm.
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 na may mga bossing yan eh.
Yes, yes.
Kuha lang ng kuha yan. Pag hindi naman pumayag yung bossing nila, wala, wala silang magagawa.
Yes. Mm, mm,
O,
Ah.
mm.
tapos scripted yung iba, no?
Ayan.
Yeah.
Dito, no?
Hindi ko na sila pangalanan.
Dito,
Yeah.
Dito, ah, wala.
wala. May binigay ba kami sa yung script, ma'am?
Wala.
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 I like it eh.
Hindi kami
Ako
<laughs>
pinagbabawalan.
lahat ng ano ko, ganon. Hindi, ayoko nang ini-interview ako na yung may script.
Hmm.
Mm-mm. Nakakawala.
Yun talaga, everything I want kasi gusto ko ano talaga honest. Kasi nakikita ng audience
Yes. Yes.
Hmm.
yung kung totoo, you know.
Mm.
At least kita ni ma'am, di ba? Walang bawal, walang ano, walang script, wala.
Yes. Anong batual?
Bawal.
Ah, bawal. Ah, bawal ka lang batual.
Pati, pati nga kung, yung, kung single siya, tinanong ko na eh.
<laughs>
O, di ba?
Ah, eto.
So sabi ko, anong, anong pwede natin pag-usapan? Lahat.
Yes. Are you single?
O kahit. O,
Uh, I have a wife, but my wife is there.
<laughs> Ay, okay. Okay.
Si Coach Oli, di ko alam kung...
<laughs>
<laughs>
may mga anak po ako.
Ako, single ako. Bata pa ako eh.
Oh, okay.
Uh, may mga anak.
At may ano dito, yung uh, floor director natin, sana ma-invite natin siya ulit.
Hmm.
Oh, yun ha.
Sure, sure.
Oh, kay Ma'am Cathy Binag na mismo nang galing.
Anytime, di ba?
Anytime daw.
Anytime, di ba?
May
Oh, may
But anyway.
pahabol pa pala akong tanong.
tanong si ano?
Mm.
Mm.
Ano?
Kasi parang hindi ata naitanong kanina.
Sige.
Ano masasabi niyo ho dun sa ipa, ipapatong di umano na kaso or ipapataw kay V P Sara na plunder?
Mm.
Ano nga masasabi niyo dun?
Anong base?
Papatungkol dun sa one po, uh, one twenty-three million confidential fund, DepEd, gano'n.
Alam mo, ako masasabi ko dyan, kung binubuksan niyo yung confidential fund ni V P Sara, buksan niyo din lahat.
Yun.
Mismo.
'Di ba? Kasi kung kine-question niyo siya, lahat ng may confidential fund, buksan din natin. 'Di ba? Hindi pwede kasing naka, ano kayo eh, um, ano yun? Sa, naka-center kayo sa kanya. Hindi pwedeng ganon.
Yes.
And kung gusto niyo nang magkaalaman talaga, so yung kay President uh, B B M, buksan niyo rin yon. Sa lahat, ng maraming politician, marami dyan eh.
Speaker Romualdez and the rest of uh, the gang.
Yes, Speaker Romualdez and everybody.
Oo.
Exactly.
Oo.
So kasi, ang dami niyong tanong, pero hindi niyo pinag-uusapan yung PhilHealth. Hindi niyo, ayaw niyong
Yan.
Nako.
uh, pag, uh, i-open up yung, kita niyo yung flood control project.
Wala na.
Yung, yung ano niya, yung nature na naglabas. So, yan ang pag-usapan niyo.
Na fact check, no?
Gumawa kayo ng batas. <laughs> Di ba? Anong ginagawa niyo dyan? Ginagamit niyo yung ano, yung Congress for useless things, useless matters, sa totoo lang.
Correct. At uh, parang huwag tayong magkasya, mga kababayan, no? Huwag tayong magkasya doon sa mga salita lang.
Mm.
Kasi from the very beginning, twenty twenty-two, lagi nating naririnig yan, pero hindi naman natin nararamdaman.
Mm. Mm.
Kaya, hindi natin nararamdaman.
Mm.
Kaya sa mga susunod na eleksyon, ah, kung kayo po ay ba- may balak pang bumoto, piliin po natin. Lagi natin yun, eh, ang keyword lang dyan, resibo eh. Etong tao na to na tumatakbo, meron ba itong nagawa doon sa komunidad?
Mm.
Kung halimbawa, first time niyang tumakbo bilang politician, meron ba siya nagawa doon sa komunidad na kinabibilangan niya before politics?
Mm.
Kung may nagawa siya doon, hindi imposible na may magawa rin sila siya sa pagiging politiko.
Mm.
Mm-hmm.
Yun. At ito, may uh, tatanong tayo kay Miss Cathy.
Ah, basahin.
Mm.
Kung magiging presidente si V P Sara, ikaw sana gawing uh, cabinet secretary ng turi, ano to?
Tourism.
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 Maganda yan, no? Whitey, Rodel. Oo.
Oo, white, from Whitey Rodel.
Well, let's cross the bridge when we get there. Pero sa totoo lang, we have so many to offer.
Ayun, no?
So much to offer in yung country natin.
Yes.
We have the best beaches. Yun nga eh, nandito ako the last time. Sabi ko, ang dali-dali. Kung madadala, kung ako magiging tourism secretary, yung service ng Hong Kong, na-experience yun, di ba?
Mm.
Ang bilis.
Mm.
Nagsha-shopping ka, iwan mo lang sa store, i-deliver sa hotel mo. You don't need to bring it, di ba?
Mm. Yes.
Tapos multifaceted kasi like different countries sila, ang dami lang pagkain. Tayo, colonized tayo ng different country. Spain is a good one. The Spaniards for four hundred twenty years.
Mm. Yes. Mm.
Tapos Asia, then European and everything, right? Tapos yung discipline and cleanliness ng Singapore. Lagay natin dito yon.
Mm.
Lagay natin how they do it.
Ayun.
Yung Japan, yung kanilang, um, ang tawag dito, yung pagiging honest and transparency nila and cleanliness pa rin, service.
Tsaka, tsaka pagkamagalang ng Japan, you know, Hapon.
Yes, oo. So, we have so many things to offer.
Mm.
Look at Bali. They don't have, hindi, hindi magaganda yung mga dagat nila, pero eighty percent of their, um, yung pinagkukunan ng kanilang uh, pag, pinagkakakitaan ay turismo.
Mm.
So, we can do a lot.
Dami natin
Yes, kasi ito ah.
Ah, sobrang dami.
paggagayahan eh.
Oo.
Huwag na lang tayo lumayo eh.
Ang dali. Yeah.
Peace and order of Davao.
Yes, that's true.
Yan. Mm.
'Di ba?